Ayan guys. Takbo sila. Hi, Freddie! Hello! Dito papakain ako kay Freddie. So, ayan. <laughs> Saan na kayo? Andito si Freddie. Freddie! Takbo si Freddie. Yun pa isa. Oh. Hello! So, ayan, papakain ako dito sa park. Andito na si Freddie. Pumatong na dito sa taas. Hindi na siya makapag-antay. Hello! Wait, Freddie. Wait, Freddie. Hello, Freddie. Ayan o. Ayan guys, umakyat talaga siya. Hindi siya makapag-antay. Hello! <laughs> Ayan. Sana kaya ito? Sandali, bigyan mo ko muna kayo. Hello, Freddie. Cuckoo. Cuckoo. Dito pa yung sa baba, iba. O, kain ka dyan. Saan yung iba? Si Freddie talaga, sinalubong ako. I miss you, Freddie. Miss you. Me miss you. Hmm? I miss ko na to si Freddie. Hmm? Kain ka pa. Ah. Ano? Kain pa. Ito ah. Kain pa, hep. Oh. Hmm? Gusto niya talaga sa kamay ko. So, yun yung mga kasama niya. Pero siya talaga ay lumalapit sa akin. Takbo ko agad si Freddie. Ano? Ha? Takbo agad? Yung mga kasamahan mo, oh. Hmm? Ikaw, dito ka talaga, ah. Akyat ka talaga, Freddie. Hello, Freddie. Marami pang foods dito. Oh, marami pa dito. Marami pa dito. Oh. Hmm? Ayan, dito kami sa park. Pinapakain ko siya pag naglalakad ako ng aso. Pero ito si Freddie talaga. Yang gusto niya talaga sa kamay ko. Papakain. Ano? Di kita nakita ilang araw. May pa iba sa baba. Ano yun? Yan guys, dyan lang yung highway. Sa likod. Katuwa itong mga manok eh. Dali.
Hey, Freddie. Mo, Freddie. Oh, ito ah. <clears throat> Hello. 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 Freddie. Di, kain ka dyan. Huwag na mag-away. Cute ng isa ng itim, oh. Huwag na mag-away, oh. Naaway pa ito, inaaway ng isa. Come here, Freddie. Come here, come in here. <laughs> Naaway to eh. <laughs> Inaaway ng isa. Huwag na mag-away. Oh. Freddie! Freddie! Come here. Oh. Nagseselos ang isa eh. Inaaway siya. Come here. Freddie! Yan guys, si Freddie. Yung pinapakain ko dito na napakaamong manok. Dito lang na park niya kasama ko aso. Hello! Huwag na mag-away. Ha? Huwag mo awayin si Freddie. Yan pakabait ni Freddie. Ganda ng panahon ngayong umaga. Okay, kain na. Yan, so yun lang guys. Feeding chicken today in the islands. Yan si Freddie, pinapabalik-balikan ko dito. Thank you for watching. Bye for now. Gaganda nila.